Yung parang natagpuan na walang malay.
Ano, ready, wala nang malay.
<laughs> Walang malay. Wala nang malay, wag kang tumawa. So yun, mag-ikot tayo dito ngayon sa isla na to. Oh, mag-iikot tayo sa isla na to. Ah, tingnan natin kung ano, walang katao-tao. Huh? Walang tao dito. Lah. Oh. Wala talagang tao. Nakakatakot. Paggabi, delikado rito kasi madilim talaga to. Siyempre walang kuryente rito. Tanga lang, no? Ayun. Tapos mayroon pang konting isla doon. Pero mamalalim yan, di basta-basta makakatawid yan. Yan. So ganun na yan, paikot siguro. Tagos yan dito, ayun. Yan sa kabila. Oh. Yun. Oh. Ang sarap. Iba yung amoy ng mga kahoy. At saka yung, uh, saka yung ano, yung buhangin. Iba yung amoy dito. <laughs> Oo. Ah, ito yung amoy na nasa loob ka ng isang kagubatan. So yun. Ang ganda tingnan, di ba? Oh. Oh. Mm. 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 Ba? Yung kahoy, napakatuwid ng mga kahoy, ano. Parang sa Baguio, di ba? Yun, oh. Tuwid ng mga kahoy. Oh. Oh, ayan. Tapos dito sa kabilang side, pwede ka rin dito maligo. Ayan. Kaso, mas ginusto nilang maligo doon sa kabila. So siguro baka malalim to masyado. Yan. Diba? So yun, inikot natin yung isla dito sa Infanta, Quezon. Galing kami Dinahican. Tapos dinala kami rito ng bangka. Ayan. So ngayon nakahubad. Wala akong damit. Yun. Sinubukan ko mag-ikot.